Heto na naman ang mga gala at rumaronda na naman sa gabi. Bigla nga nakaisip ang mga kapatid ko na bumili ng midnight snack. Dadayo talaga kami sa Angel's Burger. Oh, social ng midnight snack namin, no. Pero ang totoo, ambag-ambag talaga muna ang naging ganap namin. At dahil galante akong tao kaya pinakamalaki ang bag ko. Mga 20 pesos, charot. Bihira na naman kami bumili ng snacks na medyo may kamahalan ng konti. Hindi naman araw-araw o gabi-gabi ay gumagastos kami ng bongga for our midnight snacks. Actually, ngayon nga lang ulit kami bibili ng burger. Sana. Kaso naubos na yung burger na bibilhin namin kaya dito kami napadpad sa 7-Eleven. Pinag-iisipan ko naman kung bibilhin ko ba itong Quaker. Kaso naalala ko hindi nga pala kami mahilig sa Quaker. For sure, masasayang lang kung bibili ako niyan. Kaya binalik ko na lang. At bigla ko nga nakita itong papel. Bibili sana ako kaso nagdalawang isip ulit ako at binalik ko na lang din. Pagkatapos namin mag-grocery ng stocks for one month, charot, pang midnight snack pala namin. Ayan at back to lakaran na kami ulit. But this time ay pauwi na kami at hindi na papunta sa kung saan. Katatapos lang ng New Year kaya itong sister namin nag-work sa malayo ay sinulit talaga ang kanyang maikling bakasyon. Kasi after nito ay back to work again siya. Well, ganyan talaga ang buhay, parang life, charot. Need magtrabaho para may pambiling mga luho. Ay, mahal lang pala yun, de joke lang. Siyempre, para may pambiling pagkain at mga needs talaga natin, ganun. Tipong one week or one month mong pagtatrabahuan, pero one day mo lang magagastos ang sweldo mo kasi sa dami ng mahal na bilihin. Ikaw na lang talaga ang magmumura. Dito nga pala kami sa bahay nila ate magmumukbang. Napakaganda kasi ng TV nila, bagong-bago pa. Kaya masarap panoorin ng movies. Bago ang lahat, mga sitsiriyang malalaki lang talaga ang dinayo namin sa 7-Eleven. Tapos pampalaman sa tasty bread na tira pa nung New Year. Pinakahabit talaga namin ang kumain at kita naman sa mga katawan namin, malulusog. Pero sa totoo lang, mapili rin ako sa pagkain. Kapag hindi ko type ang lasa, hindi ko kinakain. Talagang tumaba lang ako kasi sa kanin ako matakaw. Kahit tuyo o kamatis lang ang ulam ay napaparami ang kain ko. Bising-busy nga si ate sa pagpapalaman ng tinapay. Yung burger sana ang bibilhin namin pero naging sandwich, ay charot. Pero naging tasted bread na tira pa nung New Year. Tapos mga chichirya. Pero at least hindi na sayang itong tasty na tira pa nung New Year kasi naging midnight snack naman namin. Ayan at nagsisimula na kaming magmukbang habang nanonood ng movie. So hanggang dito na lang muna. Bye-bye at kami ay manonood muna. Bye!